Check, check it out!
Anak, sino yung kasama mo? Girlfriend ko pala. Hello po, mama. Ay, si tita po. Boyfriend? Ah, kailan kita sinabihan na pinapayagan na kita mag-boyfriend? Eh, high school ka pa lang? Si mama naman eh, kasi nainggit lang ako dun sa mga kaibigan ko kasi may mga jowa na sila. Tapos ako na lang yung wala. Ano? Naiinggit ka sa mga kaibigan mo na may mga jowa? Aba, hindi ko na talaga kayo maintindihan ng mga kabataan ngayon. Kaya ako, Melinda, tigil-tigilan mo ako ha. At saka, pumili ka naman lang ng ibo-boyfriend mo, tomboy pa, ano ba? Hindi ka mabibigyan ng anak yan.
Oh my God.
Huwag kang magalit ma, di ba sabi mo naman, ayaw mo naman ako magkaroon ng, magkaroon ng anak na maaga. Eh, dito na yung pinili ko. Oo, sinabi ko na hindi ka pwede magkaroon ng anak na maaga. Pero hindi ko na sinabi na boyfriend ka nito. Tsaka hindi ko na masabi na habang buhay kami eh. Baka lokohin mo lang yung anak ko ha. Hindi po manluloko ko, tita. Pan, Vanessa. Eh, mahal na mahal ko po yung si Melinda. Kaya, huwag po kayong mag-alala. Mag-aaral po kami ng mabuti. At ikaw, Melinda, mamaya mag-usap tayo ha. Mag-usap tayo. Opo, mamaya mag-usap po tayo. Mamalengke lang ako, babalik ako. Sige, bye. Sige po ma, ingat ka po. Po tita, paalam po, mag-ingat po. O ma, nandito ka na pala. Eh, andyan na po si tatay at may ginagawa po siya. Inaayos po ata yung sapatos niya. O Belen, nandyan ka na pala. Alam mo ba, Roberto, yung anak mo kanina, may pinakilala sa akin na tomboy, na boyfriend niya. Aba, eh kailan pa ba binigyan ng permiso ng mag-boyfriend niya anak mo? Yung anak mo kanina, may sinasabi sa akin. Sinungitan mo daw yung boyfriend niya. Eh, nagdadalaga na yung anak mo eh. Ba't mo ka pinipigilan? Eh, total, tomboy lang naman na yung ginujowa niya. Eh, malabo na nga magkaroon ng anak yan. So ngayon, kinukonsinti mo pa siya na mag-boyfriend siya ng ganon. Okay na yun, mas safety. Pero syempre, hingin pa rin natin balang araw ng apo yan. Eh, sa ngayon, eh, alam muna natin kung anong gusto niya. Ewan ko sa inyo mag-ama. Hindi ko naman sa kinakampihan ng anak mo. Eh, syempre, lahat naman tayo dumadaan sa gulo ng mag-jowa-jowa. Basta ako, hindi ako pumapayag sa pag-boyfriend-boyfriend niya ng ganyan ha. At baka mamaya masanay siya na yun ang lagi niya magiging boyfriend. At hindi na mag-boyfriend na lalaki. Siyempre, hingan din natin ng apo yan balang araw. Eh, diskarte nila yan. Kung yumaman sila, di magkaibigan sila. Ay, ewan kayo, mag-usap kayo mag-ama.
Pre, kumusta?
Ngayon lang tayo nagkita. Oh, anong balita dun sa girlfriend mong pinakilala ka sa magulang niya?
Pre, pre, yung nanay ng jowa ko si Melinda, sinungitan ako. Pero sinabi ko sa kanya patutunayan kong mahal ko si Melinda.
Talaga? Sinungitan ka ng nanay? <laughs> Hindi ka pa ba magtataka? Siyempre, sa mga tulad natin, eh, bibihira lang may tumanggap sa mga magulang na tulad natin. Aba, maswerte ka pa nga eh. Ang lakas ng loob ng ipakilala ka ni Melinda sa magulang niya eh. Alam ko naman na hindi basta-basta matanggap yung mga tulad natin sa magulang. Maswerte ka na dyan kasi malakas ang loob ni Melinda. Eh, patunayan mo na lang sa kanya na karapat-dapat ka kay Melinda. Sunod na araw, magkikita kami para malaman ko rin kung ano yung naging resulta sa usapan nila ng nanay niya.
Pre, alis muna ako. Pupuntahan ko lang yung jowa ko.
Sige, pre. Ingat, pre. Sa susunod ulit, pag nagkita tayo ah.